Guys, meron lang ako na pansin dito. May nakita ako na mga kababayan nating mga Badjao. Gudjaw. Gudjaw. Ayan, mga Gudjaw. Ayan, hi guys sa vlog ko. Yun. <laughs> Ngayon guys, magre-request tayo ng tugtog. Kaso tinanong ko, hindi pala marunong tumugtog ng budots. Yun sana ang gusto kong i-request sa kanya, yung budots. Eh di, kahit ano na lang. Kahit ano na lang. Ano, dapat pagtugtog mo, sasayawan niya.
Apa ni mang? Nah.
Ha?
Walay jud.
Ha?
Walay budot.
Ah, kahit ano na lang, basta sasayaw.
Nang
Ha? Kaya lang. Naka-on? Ha? Ay guys, patutugtog din natin sila ng kung anong alam nila na tugtog. Tapos sasayaw yung
At ayun na nga guys, tuluyan ang itinuro sa akin ng batang Badjao kung paano nga ba tumugtog nitong drum nila. Medyo mahirap din kasi di natin nakasanayan. Kaya yon, sila na lang pinapatugtog ko. At ito, inagaw ko ulit. <laughs> Ako naman ang papatugtog.
Wala solusyon. Dili ka kay basig maligsan ka.
Ay, ang galing pala. Sige, sige, sige. Tugtog ka. Ikaw naman. Galing. Op. Yeah. Anong pangalan mo? Sa ngalan mo?
Si Desiree.
Desiree?
Bisilda.
Crisilda? Ah, ikaw pala si Crisilda Books, yung artista. As ikaw naman, sa ngalan mo?
Si Raima.
Raima.
Raima? Ah, bali taga saan kayo?
Dawe.
Dawis Bohol? Ah, ano yun? Nilalakad nyo lang? Ah, naglakad na kayo?
Alam ka ako. Si Raima. Oo, naglakad kami kasi walang pera.
Naglakad papunta rito? Ah, di na kayo sumakay? Ay, ingat-ingat din kayo sa ano ha, kalsada. Ano ba masagasaan kayo? Asa inyong kuan, mga magulang?
Tuwa sa balay, walay kwarta. Tuwa sa balay, walay kwarta.
Igsuon mong duha.
Dele.
Ah, dili mo igsuon?
Balangaw. Dili.
Ah, dili mo igsuon. Nagasinabot ra mo nga mag tugtog. Oy, ay salamat kayo sa ana inyong talent nga gipakita. Nindot ato og kanang kuan, kamao sa mo motugtog og kanang budots. <laughs> So, ayan guys, meron din pala ditong mga gudjaw. Huwag nating tawaging badyaw. Sila yung mga gudjaw. Ayan. Pangalan mo? Anong pangalan?
Griselda.
Crisilda.
Wow!
Ikaw, pangalan mo?
Raima.
Raima?
Wow!
Yon, si Crisilda at si Raima, mga kaibigan dito sa Yanangan, Loay, Bohol. So, ayun, sana nag-enjoy kayo sa video na ginawa natin dito. Bye-bye!